Ang mga benepisyo at mga sakit na maaaring malunasan ng bawang. Narito ang mga ilan na maaaring malunasan ng pagkain ng bawang. Alta presyon. Kilalang ipinanggagamot sa may mga mataas na alta presyon ang hilaw na bawang. Kadalasan pinapakain ito ng hilaw para bumaba ang matataas na dugo. Pwede rin pong inumin ang pinaglagaan ng bawang. Epektibo din po ito sa pagpapababa ng presyon ng dugo. Sa sugat, napakahusay rin po ng bawang o may kagat ng mga hayop o insekto. Ipahid lamang po ang katas ng bawang sa palibot na mayroong sugat upang hindi mainpeksyon o mamaga. Dahil ito po ay may antibiotic. Sa rayuma ay napakahusay rin po nitong bawang. Dahil ang pagdikdik po ng bawang at ang katas po nito ay pwede pong ipahid sa bahaging masakit dulot ng rayuma at ito po ay pinaniniwalaan na nakagagaling at ito po ay may taglay na antibiotic. At pwedeng-pwede din po ito sa mga taong may tonsillitis. Bawang po ay napakabisang pang-alis sa mga namamagang tonsillitis na nagpapahirap sa paglunok. Ang pagkain po ng hilaw na bawang ay napakahusay din po sa pagpapaluwag ng paghinga at makapit na plema. Hanggang dito na lang po. Sana po ay may natutunan kayo sa ilang minutong dagdag kaalaman. Muli, ako po si King San Juan. Good health po sa inyo lahat. God bless po.